Trabaho for The General's Daughter.
Kami yata ko sa, I don't know if my memory serves me right or Alzheimer's na to or what. <laughs> Hindi. Pero alam ko hindi pa kami talaga nakakapagtrabaho ni Albert. So first time kaming magkakaroon ng chance upang mag-work together.
Okay. Yun na yun? Charot.
Ako naman, tatlo lang, tatlo lang ang nakatrabaho ko sa
Sige nga. Pao, go ahead.
Ako po halos, Maliban po kay JC and si Paolo, lahat po bago.
buong cast.
Lahat po, hindi ko pa po nakakatrabaho. First time po.
Pao.
At ako rin naman po, parang maliban kay Miss Janice, kay Angel at kay Kuya Albert, lahat po first time.
First time.
<laughs>
Di nga. Pao? Okay. Hindi kasi lahat din.
Ako first time ko with Angel, Arjo, Ronnie, and JC.
Ako po, first time ko po lahat. Si Loisa lang hindi.
<laughs> Bakit kayo natawa? Natawa sila.
Tumeme naman ako doon.
<laughs> Ayun po.
Who else would like to say?
Ako, ay, ako, first time kay Angel, well, nag-guest na ako sa show niya dati.
Nay! O sige, Miss Eula muna. Miss Yu.
Sila ni...
Maricel Drama Special?
No, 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 no.
Ang luma, no?
Sila ni... Hindi naman ganun.
Joke!
<laughs> Hindi, sila ni Cesar Montano. Dito rin sa ABS.
Ah, sitcom.
Yes, kaya ni Mr.
Kaya ni Mr. Kaya ni Mrs.
Kaya ni Mrs. Oo. So, si Jace, si Arjo, first time ko.
Ay, oo. Anak ni Ibyang yan.
Yes. Oo.
Matindi, di ba?
<laughs> Yes.
<laughs>
Si Kuya Pipo, as a teleserye, first time.
Wow.
Yes. Pero nag-host kami dati.
Ano na naman tong revelation na to?
Diyos ko, hindi pa sila pinanganganak.
<laughs>
<laughs>
Ano, Miss You? Enlighten us.
Big Ike's happening!
Ay, oo! Si Kuya. Channel 2.
<laughs> Yes, Channel 2 pa rin.
Si Kuya. Big Every night, di ba?
<laughs> Hindi, ano, Sundays.
BB.
Yes, Big Ike's.
Okay.
Broadcast City. Ang luma, no?
Okay. I know.
Hindi nga nila alam kung saan ang Broadcast City, eh.
Oo. It's okay ako dyan, no? Nay Mary.
Ako, first time. Ayun na. Ay, hindi, si Janice tsaka si, ano, okay. First time namin ni Lolo. Enching.
Lolo Pip.
Lolo Pipo.
Tatlong henerasyon to, ha?
Tumigil ka. My heart belongs to Daddy.
Ay, naging mag-anak kayo!
Naging mag-anak. Full cycle. Naging anak ko, naging kapatid ko, naging asawa ko.
Ay, balik na naman ulit.
Grabe yung Tirso Cruz the Third ni Inay Mary.
Oh, iba. Iba si Pete.
Iba.
Iba si Pete. Tapos, ay, itong mga batang to, Mga gwapo sila, di ba?
Nay, oo. Sobra, Nay.
Oo, ang gagaling nila.
Oh, you would know.
Oo.
I mean, ikaw nakatrabaho mo.
Ay, oo, I can tell pag magaling.
Naman.
Alam mo, I'm very impressed with Arjo. Because autistic kasi siya dito.
Yun na. That's the reason why, ano.
Oo, tama.
So that's the proper word to say it.
Yeah.
Autistic siya.
Yung anak ko. Kaya dalawa lang kami. Sila, buo ang family. Si Eula at saka si Albert. Si Janice at saka si Lolo Pipo. Si Pip.
People.
<laughs> Tapos kami lang ni Arjo. Anak ko siya.
Stand alone yung plot nila direct. Ni Inay tsaka ni Arjo. Okay. Jace, nasagot mo na ba yung ano?
Si JC, nakatrabaho ko siya sa MMK.
Saan, Nay? Ah, MMK. Okay.
Mahusay ang bata.
Naman.
Uy, salamat po, ma'am.
Oo. Di ba mga anak ko?
Oh.
Si Pao, alam ko dati na siyang magaling.
<laughs>
Kaya lang, hindi pa kami nagkaka-eksena.
Dalawang, itong pagtitaping niyo wala pa. Okay.
Pero at least ngayon magkasama na kami. Di ba anak, no?
Namaste. <laughs>
Si Arjo nga yung anak ko at itong batang gwapong to na gusto kong sabunutan napakagwapo. Hindi ba si Ronnie?
Ah, si Ronnie. Kala ko si Arjo.
Lagi ko siya nakikita sa dressing room kasi ni Kuya Vice nila.
Oh.
Kuya Ate Vice nila. Di ba? Eh kasi anak ko yun eh. Kaya ang tawag ko anak. So syempre sila, hindi ko alam kung anong tawag nila.
True, Nay. Oo.
Kuya ba? Ate ba? Ano ba? Tita ba? O di ba?
Correct.
Oh. Kaya doon ko nakikita ba, sino ba itong batang to? Gwapo ka. Gwapo kasi ng girlfriend mo. Sabi ko gano'n, ito pala?
Oh my God!
Nakakaloka. Na-shock ako. <laughs> Na-shock ako.
Umamin si Inay. Hindi pa umaamin yung dalawa.
Ay, umamin sila sa akin. I don't know with you guys.
Oh. <laughs>
Oh my God! Tita Mary, they said yes.
You can't lie to Tita Mary, di ba?
Yes.
Tita Mary is Tita Mary. Pandilatan ka, oh. Hindi ka amin.
At sabi, umamin kayo sa akin.
Ayun na! <laughs>
Sabi, opo, good. Are you happy? Yes. Good! O, di ba?
Bongga. Loisa, sumagot ka na ba? Sinong first time mo dito nakatrabaho? Naku, ewan ko sa'yo, Ronnie, dun sa first time sagot mo.
Sa akin po, bukod po kay Direk Mervin, kay Miss Janice, tsaka kay Miss Eula at kay Direk Manny, at saka si Ronnie pala.
Manny?
Lahat po first time po makatrabaho.
Okay. Wow.
At masaya po talaga ako dahil napapanood ko po sila lagi. Kaya masaya ako na makatrabaho po sila.
May kaba ba, Loisa, na makatrabaho? Unbelievable na na-cast kayo dito. I mean, ha, alam ko naman nagde-develop tayo ng new generation of actors.
Opo.
How did you feel nung sinabi ni Sir Deo o ni Miss Kylie o ni whoever na you are part of The General's Daughter?
Masaya po talaga ako dahil nung nalaman ko pa po si Miss Angel, kasi dati talaga lagi ko po siyang pinapanood, Mulawin pa lang po talaga. Kaya sobrang happy po talaga ako na mapasama po dito.
Ganito ka lang kaliit nun, nak. Oo, 10.
Opo.
Mga 10, ganyan. 10 years old ka.
<laughs> Mga 7.
7 pa?
Opo, 7. <laughs>
Tulala. May revelation si Miss Eula nung StoryCon daw, tulala ka, Loy, nung ano, StoryCon. Nung,
Opo. Kasi nakaka-starstruck po talaga. Ganun. Oo, thank you po talaga ako ng thank you.
Yun naman lang, yun din naman talaga ang dapat mong maramdaman na working with this great actors.
Siyempre, oo. Yes. At saka parang excited ka po lagi mag-taping. Kasi sa set, kahit hindi kami.
Kasi magkikita silang dalawa.
<laughs>
Eh.
Oo.
Lagi niya po kaming inaano, binubuking ni Ronnie.
Ayun nga, binuking kayo ulit ngayon.
O, ngayon binuking ko na naman sila.
Thank you.
Pero bagay sila, di ba?
Sobra.
Yun po. Ayoko na po magsalita.
Ronnie, kasi ganito, tingnan mo yung tatlo, oh.
Opo, ah.
JC, Paolo, Arjo, iba't napakahusay sa kanila.
Ang gagwapo, di ba?
Are you ready to be na matulad sa tulad ng mga JC, Paolo, Arjo?
Opo, opo. Talaga pong isang karangalan din po unang-una na makatrabaho silang mga veteranong artista. Eh, bata pa lang po talaga ako, napapanood ko na yung mga yan eh. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi, syempre po ako sa isang baguhan po na talaga namang hindi pa ganun kagalingan umarte, aminado naman ho ako. Eh, mas inaano ko na lang po yung sarili ko. Ah, madam. <laughs> So, ayun po. Pinupursige ko po yung sarili ko na kahit na nasa bahay ako, nasa kotse ako, bago ako pumunta ng set ng The General's Daughter, sinasabi ko sa sarili ko, kailangan ko sumabay, gagalingan ko.
Oo.
Kaya po, ayun.
Sino bang terror dito, Ronnie, Loisa? Sila yung masarap tanongin eh, kasi di ba? Alam naman natin the greats itong mga the rest. Loisa, Ronnie, sino yung terror na nakikita niyo sa set? Bukod kay Direk Manny. Charot.
Si Direk Manny talaga.
Can you describe the work ethics ng Maricel, ng Janice, ng Tirso, ng Eula?
<laughs>
Loisa?
Ikaw muna.
Dati po, si Miss Eula po, takot po ako ng dugo sa. <laughs> Natatakot po ako sa kanya kasi parang ano, sa character din po niya siguro, parang na-adapt ko.
Dikit ba yung character mo sa kanya?
Mabait si Eula dito eh.
Hindi, opo, dito po mabait. I mean sa The Good Son po.
Oo. Ay, oo nga pala, you work with her.
Nung nakilala ko po siya sa The Good Son. Pero ngayon <laughs> po close po kami.
Sino ba namang hindi matatakot sa kanya doon, di ba?
<laughs> Yes, close.
Oh, wow.
Claim, close po kami. Opo.
O si Inay, anong work ethics ni Inay?
Hindi pa po kasi kami nagkaka-eksena. Ang naka-eksena ko lang po dito si Ate Angel, si Kuya JC, si Ronnie.
Mm-hmm.
Sila lang po. <laughs> Ay, naka-eksena ko rin po pala si Miss Yulas. Kasi yung character ko po doon, nagbebenta ng ano, yung mga hikaw-hikaw, mga ganyan.
Na? Accessories. Oo.
Tapos <laughs> sabi ni Miss Eula sa akin, <laughs> sabi ni Miss Eula, ano to? Mga bit-bit ko po. Sabi ko, binibenta ko po yan, ano. Tapos nag-aaral po ako. Sa school, binibenta ko rin po.
Eksena yan, ah.
Hindi po, off-cam po.
Ha?
Tapos sabi niya, wow, ang galing mo naman. Sabi ko, <laughs>
Sabi ko pa sa kanya, Uy, ang galing mo naman. Kasi iniisip ko, nagte-taping siya, nag-aartista, nagbebenta ng mga trinkets, di ba?
Maniwala ka na. Props pala.
Sabi ko, proud naman ako sa'yo, ang galing mo naman.
Nacharot-charot ka ni Loisa.
Sila dalawa ni Albert, gumaganon. Niloloko lang ako.
<laughs>
Pero kasi po ang akala niya ako talaga, pero nung sinasabi ko po, seryoso talaga ako na character ko po yung nagbebenta.
Okay.
Akala niya po ako. And si Miss Maricel po, hindi pa po kami nagkaka-eksena.
Pero you look forward, ha?
Opo, magka-eksena. Pupunta po ako ng Bataan.
Ingat ka rin.
<laughs>
Ay!
Ano? Biro lang yun.
Eksena with Kuya Pip.
Alam mo naman.
Anong Kuya Pip?
Opo. Wala pa po eh.
Terror? Wala pa.
Wala pa po.
Miss Janice, okay na.
Opo, mababait po silang lahat.
Okay. Ronnie, sinong talagang kinatatakutan mo dito?
Ako po. Si Madam Angel po talaga ako natatakot ano siya. Opo, kasi nabalitaan ko din po kasi na parang hindi ko nga po siya nabati dati sa Showtime.
Ka-eksena.
So natatakot ako makita siya sa personal at maka-eksena. Naka-eksena ko na po siya, pero hindi naman po totally na kami talaga yung magkalinyahan. No? Kasama ho kasi ako ni Paolo kasi sidekick niya ho ako doon. Pero,
Ah, dikit ka kay Kuya Pao sa eksena.
opo, mas siya po yung lagi kong ka-eksena. At si Loisa.
Husay niya, na? Ready ka?
Opo, sobra. Sobrang husay po. And syempre po, pinapangarap ko po na maka-eksena po talaga yung mga veteranong artistas. Sa susunod pa.
And it's happening, and it will happen very soon pa.
Opo, opo. Yes po. Kaya salamat po.
Kapag ka dito, sikat na sikat ka na.
Alright.
Salamat.
Papatirin kita.
<laughs> Okay, sobrang sarap ng discussion, ano?
Yes. Agree.
I mean, yung mga sagot, tanong at sagot. Okay, more questions.